Hi guys! For today's video, so ito, itutour ko kayo dito sa labas ng SM. Ito yung napakalawak nilang parkingan sa Lucena City at SM Mall. Ayan guys, dito ang mga tricycle. So, doon kami dumaan sa likod. Dati naman walang bayad pagpasok. Ngayon, meron na talagang bayad, 20 pesos. So, paglabas din, ganun din. Yun pa rin gagamitin mong ticket paglabas.
May bayad daw yun. Kahit paglabas.
Ayan, dito kami sa parkingan. So, ayan, nag-tricycle eh. Dito kami sa tricycle kasi walang kotse. So, tricycle nga dito yung hanay ng tricycle. Ayan. So, guys, napakalawak ng sa Lucena City. Napakalawak talaga yung terminal at ayan, kita nyo naman, punong-puno. So, papasok kami sa SM Mall at para magpahangin lang sa kilikili. Didate kami for today's video. Ayan. So, ayan, papasok na tayo.
So, ang lawak ng ano.
So, ganyan guys. Naglalakad kami. Lakad lang ng lakad, exercise. Malapit na kaming makakapasok. Ayan na.
Okay na yung maingay.
Papasok na kami sa isang
Ano?
lakad na lang para papunta na doon sa mall na gusto namin pupuntahan.
Ano ba yan?
So, dyan natin makikita, meron ding nakaharang dyan eh.
Hmm?
Naniningil din sila pagkapasok mo. Yan ang harapan guys, sa harap. Doon naman sa likod. Sa likod naman may daanan siya. Sa harap meron din. So, kailangan mo lang magbayad ng 20 pesos para makakapasok kayo. Di ba ang lawak niya? Ayan, ako'y taka naman sa daming mga tao ngayon sa kahit Sabado.
Dapat pala nakasunglass ka.
Dapat nga Sabado nga kami pumunta para konti lang ang tao.
Tapos,
Pero pagkakadaming tao, puno ng mall, my God. Pati mga batang dulat, parang may field trip yata. Ayan guys, papasok na kami. Kakatamad talaga magpunta ng ano eh. Pag linggo nakakatamad.
biglang nalaglag yung cellphone.
So ginawa namin Sabado yun.
Hinanap pa.
Aba, kadami naman palang tao. So ginawa ng asawa ko, kami dadaan na lang sa supermarket.
Ayan, para mabilis kami makakapasok. Kikis pa si baby. And then, dito na nga kami. <clears throat> Kami nag-window shopping lang.
Ang liit ng dami. Ibig sabihin eh, malapit dito, laging namasyal.
Pumunta lang talaga ako dito kasi may sinasadya akong tempered glass ng cellphone ko. But anyway, hindi kami nakabili.
Pag si Nene, lagi mamasyal din dito, ano?
My God. Dahil napakamahal naman ng microgel sa new phone ko. Bago kasi labas siya, so hindi ko na pinalagyan. Dahil hintayin ko na lang bumaba yung price kasi mahal din eh. Sayang. So papasok na nga kami dito. Dito kami dumaan. Ayan. Opo nga eh. So kasama ko pala ang baby ko sa pag... Kiss na kiss si baby. Ayan. Dito guys, ang supermarket. Dito nagro-grocery ang mga tao. So kami, tamang lakad-lakad lang oh. Siyempre, nag-windows shopping lang kami. Kumakain lang. Then, pag nainip, paalis na lang. So, may nakita pa nga ako ditong cake. Mura lang siya, 300. Ibala ko sa bana bilhan dahil birthday nga niya, 1 year and 3 months. So, binabalikan ko yan mamaya. Babalikan ko yan mamaya. Ayan. For only 300 pesos. Yung sa baba, sasarap ng mga cake. Ouch, baby! Yan. So, ayan na. Nag-voice over ako. Ang baby ko naman ay laging pagkakalikot. So, dito na nga tayo sa loob ng mall.
Tignan mo yung cake, bibilang ko sa bana.
Ito ulit.